Convoy, ayun, ah, update, ah, dalawang
Lubat na tayo.
karga ng mga relief at saka mga rider.
Maraming salamat. At minomonitor pa rin ang ayos para station at right seat sa lahat po na magdadala ng relief dyan sa Marikina at sa Montalban. Ay, uh, two eight three three, siguro pamonitor na lang din ang just in case na kailangan.
Shout out sa'yo, paring Glenn. Glenn Ford.
Maraming salamat at magandang umaga.
Command base two four two four.
Uh, Victor two four two four, command.
Ayun, back to you, Commander. Salamat. Ayun, ingat, ingat. Ah, ingat po ang lahat ng ano, ah, may pupuntahan, ah, lalo na yung ano, sa charity. Ah, back to you, Commander. Thank you.
Shout out kay mga
Guys, all station, B C
Ito.
Ito, ano to, ah, kabilang barangay.
Any more station, bago po ako bumaba.
Alam mo, pero ano, hindi, doon lang kasi nan-
Any more? Singer, please clear. This is Victor two four two four, command.
Ano, San Rafael Rodriguez Rizal yun, di ba?
ah,
Command base, this is November two zero eight five nine, over. Command base.
Sunod-sunod tayong tatlo ah.
November two zero eight five nine, guide arrival.
Pila-pila naman yan eh. Pag may sumenyas na gano'n, staggered. Two lane, two lane yun, pero hindi pantay-pantay.
Magandang umaga, Command Base. J Transmitting Santo Niño, Marikina.
Ito isa, oh, pagka ano naman, pagka
ganyan lang.
Clear po dito sa
ganun, two lane yun, pantay-pantay. Two lane, ito staggered.
Maraming salamat, Commander, sa acknowledge sa transmission ko.
Two lane, pero hindi pantay-pantay.
Uh, malinaw kayo sa location ko.
Tapos pag may nakita ka nagsenyas ng ganun, butas, kaliwa, o kaya kanan, o kaya dalawa, para hanggang makarating sa likod.
This is November two zero eight five nine, monitor. Salamat. All station, please clear. Any more, any more station po. Any more station. I would like to raise check, uh, provide Alpha one. Taas na kailan mga convoy.
Pag gano'n naman, slow down na naman eh.
Yes po, any more station. Uh, gusto mag-reach.
Kanan tayo sa...
Bigay ng status ng kailang convoy, weather update. Go ahead po.
Oh, papuntang Wawa to eh. Dadaanan natin ang Wawa Dam.
Kap, may isang sasakyan pa.
Sino?
Nothing heard, please clear.
Sino?
Yung Wawa Dam to eh, yan oh.
Kasama rin namin sa grupo. Ayun, pwede na ito.
Ayan, dadaanan natin yan.
Meron pa daw isang sasakyan na ano, parating.
Go ahead, November one seven two one seven.
Tayo pa kasing hindi may karga eh.
Sa ready check two zero ko, Kasiglahan Village, Montalban, Rizal, over. Nothing clear po, nasa Cavite.
Tama ba itong daan na to?
Maraming salamat, Command Base. Uh, nandito kami sa location
Tama ba tatay?
Hindi.
charity namin.
Dito sa Litex. Litex tayo.
Ito.
Ah, yan.
Tama to.
Sa Petron, may dadaanan tayo dun sa Petron. Pagbaba, sana ba yan yung ano? Sa Litex na, sa Litex. Baba mo ulit.
Tigers po, maraming salamat uh, sa inyong information.
Ay, doon ka rin sa pinakasan namin.
Green Fuel. Pagka uwi ako ng Batangas, pumunta ako doon. Ay, sige.
Ah,
Petron dito dito. Dito tayo dito. Ito yung ano pa ah, Petron. Ito. May isang sakong bigas yung isang uh,
okay.
yung isang kasama ko, yung driver.
Ayan, parami pa ng parami mga dumarating.
Oh, okay lang yung Ano birthday na birthday niya, ito yung kasama niya dito sa sa kotse na isa kawawa.
Uh, uh, one seven two one seven, just information po.
Ayun yung asawa mo. <laughs> Birthday niya nung araw na yun. Kami tatlo.
Ito, ano
Tama dito.
Hindi rin ba hindi tayo dadaan sa ano, sa Batasan? Papuntang Leyte. Ah, uh, oo, oh, kanan tayo.
Hello. Oh.
Dito sa may Monte Pavilion ba to?
Manager station and monitor, magandang umaga po.
Sa dulo.
Peter two four two four command.
Tapos,
Station.
Finish.
Jollibee, Shell, Perya, pasukin mo yan.
And po, Sierra one one seven three two, D C two four two four commanding.
four four eight seven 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 sa'yo.
Hmm.
Ano mga para isa lang tayo pupunta.
Eh ano ko pinukot yan?
Roger, sir, grande na po yun, grande.
Papunta na si Ilocos yan. Basta, palatandaan dyan, may Shell, may overpass, tapos may kanan pa akyat. Papunta na si Jack.
Bagay na bagay sa kanya yung motor. Laki.
Laki.
Laki din niya. Malapit sa banghingan yun.
Yan.
Nasa plan B ako, hindi. Iniwan ako o sa area.
Yari yung B S D.
Hindi kami lalagay.
Malayo, hindi ako nakapunta.
Yun, marami pa pagkakataon.
Na, na ako, na ako sa
Kung mag-alala, naayos ko na yung inuman doon.
inuman.
Pagka binigyan ako ng budget, lalagyan ko ng table yung puno doon. I-weldingan ko yun. Yung aso, lilipat ko sa likod. Gawa na ako ng bodega doon para sa aso eh. Sabi ko pag hindi ako kapunta pag kami bisita eh. Yun, gawa ng aso tapang. Kaya hindi ako nakapagtinda ngayon, ang dami pinapagawa.
Ano, punta lang, titinda ka lang pala doon.
Mm-hmm. Parang gusto ko bigyan ng puhunan ni mama eh. Pagka binigyan ako ng puhunan,
Ito, ito ah, may puhunan ka mga forty thousand, isang linggo ibabalik natin. Ibibid natin yung upuan na ano, halagang five hundred ang bawat isa. Ibebenta natin isang libo mabilis.
usapin ko siya.
Oh. Kasi hindi kaya ni Kaprayan eh. six hundred na upuan eh. Isang buong ano ng P B COM, isang buong floor. Binibid. Eh, nananalo. Tumawag tayo kahapon.
Hari ng kargahan.
Isang linggo, pinapamatagal mo.
Tingnan ko kaya sa isang kami.
Zero one one seven three two, uh, this is Commander over.
Marunong ka mag, ano na ito?
Roger, sir. At uh, kung mahina po yung
Ang sa settings nito?
Hindi eh.
reception, pwede naman po kayong ano,
Ano bang ano yan?
Ano kasi Cobra eh.
paki-advise na lang po sa chat box sa inyong gamitin yung
Oh, Chinese pa kasi kaya iba yung module niya. Hindi ko nakuha yung sa ano. Iba yung ano nito, setup eh.
Paalala po sa lahat ng istasyon na nagmo-modulate. Magbigay daan muna po tayo sa mga gumagamit ng ere bago natin bigay yung ating mga P T T para hindi po tayo naglalabo-labo sa ere. At hindi ko rin po kayo maiintindihan na mapupulot. This is two four two four Commander Advice. Na po sa lahat ng istasyon, bago po bumigay ng P T T, pakinggan po muna natin kung may gumagamit ng ere para hindi tayo naglalabo-labo sa ere. At hindi ko rin po kayo pupulutin. This is Victor two four two four Commander. Victor one eight two zero five, uh, please come back.
Shoutout sa'yo, Kap Dave.
Victor one eight two zero five, please come back.
Dave De Vera Villaflor.
This is Commander over.
Last call, six four one zero five
Yan o, pwede dyan.
Dito.
one, over.
So, meron pa isang truck na.
Tabigyan natin ng konti. Sino may-ari nito? Ha? Ay! Ito pala yun. O, bakit?
Command base one nine six zero seven. Check, check.
Kabila na lang.
Go ahead, one nine six.
Up. Saan doon na lang? Ah, sige.
Yes, sir, go ahead po.
Uncle Troy!
one nine six zero seven, go ahead po. seven, go ahead.
Dito na lang. Para malapit.
For command. Nothing heard, base clear.
Loaded din pala sila.
Command base one nine six zero seven. Go ahead po, one seven. Uh, nag-a-acknowledge po, si Command.
four four six eight seven five.
Good morning.
Yan na lang.
Uh, modulating from uh, Greenland, Cainta, over.
Check, check.
Okay.
Oh, kumukunik sa kanya. Sige nga.
Ano yan? four four?
four four six eight seven five.
Quadrant po ninyo.
Bakla, bakla kami. Balikan natin.
Kaya one nine six zero seven. Uh, sir, ano pong quadrant ninyo? Speaker two four two for command base. Third on station, base clear.
Tubig. Ano? Sino? Bagong panganak yun. Ano yun? Nag-shoutout ni Kap Madonna. Bagong panganak. Kap Jubel, hinanap ka. Kailangan ka.
Sticker doon.
Hmm?
Domino.
Ha?
Domino.
Sus ka pupol. Kap, para di pa?
Andrew. Oo. Saka sticker.
Kaso walang butas sa hangin sa gilid eh.
Meron yan. Ayun o, matatanggal yan. Ha? Matatanggal yan. Parehas na sa'yo, di ba? Ay ba?
Ito sa akin talaga, butas talaga ito sa akin.
Matatanggal ito. one fifty.
Echo one seven three nine, copyright.
Wala. Andun pala yung gloves ko. Ewan ko saan nakalagay yun. Okay. Takbo po.
Baka matatanggal.
Natatanggal yan, may tornilyo yan.
Yun, buti ba dyan? Magandang panahon dito sa amin sa
Angeline,
Baka magkatawaan.
kung magpa-picture na kayo natin, Ruth, masyadong pagdating.
Parang facial.
Picture tayo.
Face mask at saka facial dyan, sis. Face mask at saka facial dyan.
Dali na. Picture na kayo natin.
Face mask at saka facial dyan.
Ano niya na din? Ano ba ito, be?
Face mask ko tsaka facial.
Ha?
Ito. Ito. Oy, karga. Ha? Sa,
Kala kami kung parating.
sasakay? Doon sa ano, sa likod.
Echo one three seven three nine.
Ano?
Ay, nakatry.
Tama ba to?
Hindi yata yan kasi galing na yan doon, doon.
Naman eh. Kumain mo ba?
Nagulat ako.
Siya na yun, yung kasama niya dati ni Charity maliit pa.
Galing sa doon, sir. Hindi na yata yan.
Tangkad niya na. Hindi mo natatandaan si Kuya, ano be?
Ha?
Yun, Ruel. Natandaan ka niya kanina, ma.
Zero one nine two zero zero over.
Kailangan paano ko? Hindi ba sa sarado mo ha? Oh, paano kayo?
Hindi, hindi kami. Mas maganda yung
Doon sa kabila.
N F!
Kaya, gitna, gitna.
N F! Mas maganda mo.
Gitna, gitna.
Uh, balik na, ano, uh, balik kita yata sila.
Gitna. Oo. Tigil tayo pagbaba ng ng Montalban, may Petron doon, may isang sakong bigas, may lagyan tayo doon. Tigil lang tayo.
Wa, ay, wag na kap. Dito na kap.
one nine zero zero sir, siguro taga.
Dapat si Sis Leah dumakay na siya para malaman. Asan ba yun? Ay! Sis!
Exact location nila kung nasa.
Sakay ka na para makakilala na. Kap, sakay mo na sila. Kap, sakay mo na sila. Doon ka na, doon na sa gabi mo.
Pwede ka mag-marshal?
Oo.
Ha?
Marshal kayo, Cabrillo.
O, sige.
Kunti lang naman yung dala mo, di ba?
Oo. May isa. Tanggalin ko na lang kayo isang sako doon sa harapan ko.
O sige, pwede rin. Saan ba?
Doon ko mo sa sa N MAX.
Saan lalagay dito na rin?
Oo.
Ako na sa likod.
Pero may kar...
Saan? Siya, ano?
Sino kasama mo?
May tulungan mo tayo.
Command base, Sierra two one two eight five over.
Ay!
Marshal! Kaptan!
Guys, Sierra
Ah, dito.
Walo, walo.
two eight five. Good morning, Command Base.
Sino po pwede mag-marshal? Walo.
Uh, pa-register ka ako two zero ko.
Kailangan ko walo.
Pwede two zero pa over.
Sino Marshal?
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tatlo pa.
Marshal teacher ako, bibidyo kami.
Po, location
Ah, sige po.
Para sa documentation kasi.
Sa tail. Ako na sa tail. Sabi, ah, Sierra two one two eight five.
Vlogger kasi ako kasama sa likod.
Nothing one sa two zero ko, over. Paulit pa paulit. Dating ilan po kayo rito? Ah, nagkasabay tayo.
San Rafael.
Salamat, Command Base.
Hindi kasi natin pwede yung huli yung sasakyan may iwan na sila.
Sierra two one two eight five.
Wala na.
Na, oo, wala na. Kasi pag uh,
Kausapin mo yung uh, driver ng sasakyan, ha? Hindi yata sila. Ano, ano. Bala ka, bala ka ng diskarte, ha?
Pangdulo ka ah.
Pandulo talaga to palagi. Ha? Wala nang bubuntot sa akin. <laughs>
May ano yan. Saan ano kaya maganda? Gitna natin sa sasakyan, no?
Oh, gitna.
Mas maganda.
Para ipit, hindi na ma...
Isang grupong riders dapat sa unahan.
Sa una, isang
Tapos, sasakyan, tatlo. Pwede rin naman ng isang grupo riders, hindi na kasi nag-marshal din na tayo sa sa ibabaw, maliit na grupo ng marshal, ng riders.
Pag hindi nga nag-post to,
Tapos, susunod doon, yung sasakyan. Tapos, susunod, bandang gitna, kung may ano, yung maliit na grupo pa ng riders sa may loaded, loaded sa gitna.
panlikod.
Kasi dapat ang loaded tsaka na lagi nasa gitna. Yung malakas ng riders, nasa likod tsaka sa unahan. Kasi sila yung uh, aapak doon sa likod tsaka sa
Dapat sweeper natin dalawa.
mag-ano na ako sa nakakano.
Sino gusto mag-sweeper pa isa? Tail ako. Tail. Dalawa.
Okay, dalawa.
Ano kayo?
Tatlo na tayong tail. <laughs>
Tatlo, hindi pwede.
Spearhead. Kailangan spearhead kahit dalawa.
Oo, sige. Sweeper na lang. Dalawang sweeper, dalawang tail gunner. Tapos, kaya mo sa unahan, dalawa tayo.
Sige.
Kaya yun. Tayo. Advance. Advance, tapos blocker. Kaya mo up.
Maliit motor ko, di pwedeng blocker eh.
Blocker lang, bawat kanto lang.
Tumabi ka dyan, ang liit-liit mo.
Huwag yung block sa kanto ah.
<laughs>
Oh, wag wag na block kasi ma
Alalay.
Gusto mo, palit tayo.
madadali tayo.
Oo, yung alanganin ng ano, huwag yun na blockan. Basta wag lang, wala lang masyadong sumingit sa pila.
Baka isa kasi sinasabi lang, mga riders at kala mo, lalayo pa nung ano nila, makahawin.
Oo. Oo. Ano, sir, pwede. Blocker po. Pero wag tayong basta-basta mablock sa ng sasakyan o kaya sa kanto ah. Minimize lang din natin yung galaw. Ang medyo ibablock lang natin yung may mga sisingit sa pila.
Sasakto lang.
Wag lang muna natin kasi baka masira, magka-disgrasya, magkaroon tayo ng problema.
O, yung mga
Masingitan ka ng sasakyan, mahirap na palisin yon.
Yun lang. Mahirap.
Oo.
Oo, pagka nakasingit kasi siya sa atin, may ipit na sila. Baka kung pilitin lang gumilid, hirapan natin sila paalisin.
Sipain mo.
So yung mga tendency lang. Basta ingat lang. Ingat lang tayo, ingat. Tapos sa blocker, kaya sweeper, pwede naman kayo mag-shift-shift. Sa blocker, pwede nyo alalayan sila. So, halimbawa, medyo alanganin, dalawang ano na kayo. Tubuhan na lang kayo dalawa. Pag nakauna yung isa, saka na magtubuhan.
oh, palitan.
Palitan na lang. Blocker tsaka sweeper, tandem kayo.
Dalawa.
Ay, what's up mga kabungal?
What's up mga kabungal?
<laughs>
Kaway-kaway yung mga kabungal natin dyan.
Asinda na ng picture, puro bungal lang. <laughs> Mukhang marami kang subscriber.
Comment lang kayo dito. Pag bungal ka, post mo na yung picture mo dito.
Share, share.
Share, share natin yan.
<laughs> Please like, please like my page.
Like and share lang. Follow back ko kayo. Legit to ha, sa mga kabungal ha.
Hindi pwede pangunan motor ko, matakaw sa gas.
Sa'yo?
Naka fifty-nine kasi.
Pangarera ata yan eh.
Yun lang sa ulihan para pwede humabol.
Hinahabol mo ba yung... Pinangahabol mo ba sa eroplano yan?
Ha? Kung pwede lang ipasok ng airport yan eh. Susubukan eh.
Ano bang pinakamahabang runway doon? Ilang kilometro?
Yung main runway.
Oo. May, may twenty?
Siguro yung maha...
Wala. Pero mahaba rin yun.
Nakadaan ka na ng ano, di ba? C C five extension.
Oo, sa likod.
Ganun kahaba hanggang dun sa service road.
Ayun na yun. Haba nun.
Simula dito sa may simula dito sa may multi stoplight.
Oo, sa likod.
Pag in-straight mo yan hanggang dun sa may, oo.
Hanggang doon sa ano, sa may dulo, sa may Merville, sa gilid.
Hanggang dun sa may ano, west.
Haba, haba nga.
Ganun ang ano ng runway. Kasi gilid na yun eh.
Hmm.
What's the zipper?
Face mask tsaka ano yata yan? Face shield. Doon din galing yan eh, sa ano.
Oh, okay lang? Alam na nila.
Sunod na lang kayo sa pila. Mag-ano kami, mag-uuna kami nun. Dalawa. Ah, oo. Sige po, alis na po kami.